Bakit maalat ang dagat? Ang higante, ang mga langgam, at ang lihim sa alat. Noong unang panahon, ang dagat ay sariwa, walang alat, malamig, malinaw, at pwedeng inumin, parang tubig ulan na galing sa langit. Sa dulong kanluran, matatagpuan ang Bundok Asin, isang malakristal na bundok na gawa sa purong asin. Puting-puti ito, kumikinang sa ilalim ng araw. At sa kabilang isla, sa silangan, nakatira ang mga diwata ng pagluluto, mga nilalang na nangangailangan ng asin sa bawat sabaw, sa bawat kakanin, sa bawat handaan. Ngunit may isang malaking suliranin. Walang tulay, walang bangka, at napakailap ng daan mula kanluran papuntang silangan. Kaya tinawag ng mga diwata ang pinakamasisipag at pinakaorganisadong nilalang sa buong daigdig, ang mga langgam. "Kayo ang aming pag-asa," wika ng matandang diwata. "Kailangan ning naming madala ang asin sa kabilang isla." At sa araw na iyon, nagsimula ang dakilang tawiran ng mga langgam. Bitbit ang mga butil ng asin sa kanilang likod. Naglakbay ang libo-libong langgam mula bundok, pababa sa burol, patawid sa dagat. Ngunit, paano sila tatawid? Sa gitna ng karagatan, natutulog ang isang dambuhalang nilalang, ang higante ng tubig. Mahaba ang kanyang katawan at ang kanyang mga paa ay parang mga pylon. Ang isa nasa kanlurang isla, ang isa nakaabot sa silangan. "Gamitin niyo ang paa ko," bulong ng higante habang humihikab, "pero huwag niyong kilitiin ang talampakan ko, ha?" At yon na nga ang ginawa ng mga langgam. Tumawid sila sa ibabaw ng paa ng higante, mula sakong, pataas ng bukong-bukong hanggang talampakan. Maingat, tahimik at pawisan. Ngunit may isang langgam na nadulas. Nahulog ang butil ng asin. Tumama sa talampakan. Sunod pa ay may isa pa. At isa pa. At doon nagsimula ang gulo.
Ha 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 ha! Ang kiliti! Biglang napabalikwas ang higante. Nakangiti, nanginginig, at tumawa ng malakas habang kinakamot ang kanyang paa. Ha ha ha! Ayoko na! Ang kiliti! Sa sobrang tawa at pagkamot, umalog ang buong katawan ng higante. At ang mga sako ng asin na nakapatong sa kanyang paa, nahulog sa dagat. Humalo ang asin sa tubig. Unti-unting nagbago ang lasa. Unay, matabang. Sunod, maalat. Pagkaraan, dumating ang mga diwata, galit at nalulungkot. "Hindi na natin ito maibabalik," wika nila. "Mula ngayon, maalat na ang dagat." At kaya, tuwing natitikman mo ang alat ng alon, alalahanin mo ang araw na isang higante ang kiniliti at isang langgam ang nadulas. Moral ng kwento: walang maliit o malaki sa pagkakamali. At kahit paa lang ng higante, pwedeng tulay o panganib.